Morning. It's an exciting aking barong. Tapos, dapat bibili rin ako <laughs> ng bagong shoes. Eh, sabi ko, itong aking shoes na to parang twenty fifteen pa yata o twenty sixteen. Pero maayos pa naman at maganda pa. So, hindi na ako bumili ng bago. Sinyain ko lang. Konting puna, shiny. Shiny na ulit. So, ito yung magiging aking shoes. At, uh, alam nyo ba kung ano okasyon today? For many, many years, naisip ko na to na syempre pag meron kang anak na babae, dadating yung panahon na sila ay magtatapos mag-aral, magkakaroon ng mga sariling karir. At eto na nga. Masaya na malungkot kasi dito sa anak kong to, marami rin talaga ako naging pagkukulang. Unang-una, sa atensyon, sa panahon, tsaka syempre nung hindi maganda nangyari sa amin ng kanyang ina, eh dumalang yung aming pagkikita. Hanggang dumating na nga yung punto na halos hindi na kami nagkikita. Minsan taon bago kami magkita muli. At uh, nitong huling March, March eighteen to be exact, I saw them again after what? After, I think, uh, after, I think after mga five years. Kaya, Nagkita-kita kami and actually naiyak ako nung papunta. Pero nung nagkita-kita kami, siyempre pinigil ko yun. Nagpamacho muna ako. Tapos nung pauwi na kami ng mama ko, pati mama ko naiyak kasi na-surprise siya. Hindi niya alam na makikita niya si Julia, Claudia, tsaka si Leon. Hindi ko sinabi na imi-meet ko sila for dinner. So naiyak din ang mother ko na eighty-one years old na rin. And now, uh, ano, katulad na sabi kanina, marami ang pagkukulang sa kanila, lalo na dito kay Claudia. At uh, Clau, si Chloe, ang tawag namin Chloe, siya ay ikakasal today. Yes, I think it's a big wedding with Basti. Basti Lorenzo. And uh, I met uh, Basti rin for the first time nung March eighteen. Uh, I'm very happy na nakakita na ang aking daughter na si Claudia ng life partner na makakasama niya habang buhay. Uh, nagkaroon ako ng ginhawa sapagkat alam ko na meron ng magmamahal sa aking anak ng habang buhay. At uh, natuwa naman ako dahil na-invite ako sa wedding. And I never expected it kasi I already prepared myself na kung magkakaroon ng mga ganito, katulad ng ganito mga okasyon, alam ko na uh, hindi na ako nag-e-expect na may invite kasi nga na, hindi ko naman sila nakakausap o nakikita madalas. And uh, siyempre nagkaroon din kami ng mga konting tampuhan itong mga nakaraang panahon. So it was really a big surprise for me na I got invited at uh, yung daughter ko yung ikakasal. Anyway, to uh, Claudia and Basti, I'm so very happy for you and I know that God will bless your uh, wedding. God will bless both of you and sana magkaroon ako ng apo sa inyo dahil wala pa akong apo sa edad ko. So, ang wish ko, sana mabigyan niyo ako ng apo bago ako pumanaw man lang. Again, uh, congratulations sa inyong wedding and uh, I love you both. I love you both. And uh, sana uh, magkaroon pa rin tayo ng communication uh, hanggang sa matapos ang wedding or after the wedding. Uh, sana magkaroon pa rin tayo ng continued communication kasi Clau, Chloe, gusto ko rin syempre makabawi sa iyo. Ang dami kong pagkukulang sa iyo. Grabe.